Ang Hunyo ginawang Agosto. Ngayon gusto ulit ibalik ng Hunyo ang pasukan. Ano ba talaga, kuya? So, Bok, paano ito napag-usapan kanina sa Senado?
Okay, Bok, ang konteksto muna natin ito ha. Si Senator Win Gatchalian, na chairman nung nag-hearing kanina, ah, Committee on Basic Education, ang nagsusulong mismo, isa sa mga nagsusulong na ibalik na ulit sa Hunyo ang class opening. Kasi kaya ang first argument niya, kaya lang naman daw nilipat talaga yan sa Agosto ay dahil sa epekto ng pandemya.
Pandemic.
Diba? Alam natin, hindi makalabas yung mga bata nung time na yon.
Mm.
So sabi ni Gatchalian, wala naman talagang malaking problema sa opening ng classes ng Hunyo or yung June to March na school calendar. Pabor din daw yung eighty percent ng mga Pinoy base sa Pulse Asia Survey na ibalik na nga yung opening ng classes ng June. Dagdag pa ni Senator Gatchalian, Bok, nakasanayan na kasi na tuwing tag-init, nakabreak yung mga bata, mas maraming panahon na makipag-bonding sa pamilya at mga kaibigan kesa raw ngayon na mada- madalang makalabas yung mga bata dahil tag-ulan o madalas umuulan. Pakinggan lang natin itong uh, pahayag ni Senator Gatchalian, Bok.
One of the benefits, and I've heard this through our from our principals, is not only the academic growth of a student, but also the personal growth, no? Meaning playing with their with their peers, spending time with their family, and you can only do that during the summer. Right, right now, it's it's rainy season.
Pero Bok, nung, nung unang panahon, nung panahon mo, ah, <laughs> of course, we do remember, nung panahon na nung June pa, yung, uh, yung simula ng pasukan ng perpetual problema dyan parati is puro cancellation ng classes dahil usually dati ang, uh, ang mga bagyo nagsisimula yung mga Hunyo, Hunyo, Hulyo.
Panahon mo rin. <laughs> Balik sa'yo. <laughs> Of course. Mm-hmm.
So puro cancel, cancel, cancel. Uh, how, how is that resolved? Or if it is resolved?
Ganun pa rin yung ine-expect, Bok, sakaling ibalik ng June. Kasi mismo PAGASA yung nagsabi, yung climate situation natin isn't getting any better, especially nasa El Nino tayo. Wala raw buwan na ligtas sa either sobrang init o sobrang malakas na bagyo. So, mamimili lang daw talaga, Bok, yung mga estudyante natin. Either mag-aaral silang tagaktak ang pawis o pupunta sila ng eskwelahan na tatawid sa baha. So, yun lang yung mga choices talaga natin dyan. Pero, Bok, ito, para sa ilang guro at mga magulang, mas gusto pa rin nila ibalik talaga sa June yung klase. Health reasons yan. Dahil mas marami daw nakukuhang sakit ang mga estudyante kapag tag-init, gaya ng bulutong tubig na matagal bago gumaling, kaya matagal din mag-absent yung mga bata. At syempre, yung uh, delikado din sa heat stroke. So, isa pang dahilan, hirap daw mag-focus talaga sa klase yung mga estudyante kapag sobrang mainit.
Kung sakaling ibabalik sa Hunyo yung pasukan, of course, magic question of, uh, of any parent is uh, by when? Gaano katagal bago mangyari yan? Anong timeline?
Definitely, hindi this year at hindi rin daw next year. Sabi ng uh, mismong DepEd yan. Malamang daw abutin, Bok, ang transition ng apat hanggang limang taon. Ganon katagal kasi uunti-untiin mo yung proseso. Bakit? Kasi pag nag-implement ka na ibabalik mo sa June, Kung iisipin mo kung abrupt siya, magkakaroon ka ng taon na baka walang pahinga at bakasyon yung mga guro. Hindi pwede yun, Bok, kasi una, syempre overfatigue din sila at walang pambayad ang DepEd sa sobrang oras ng pagtuturo ng mga teacher. So, wala talaga sa timeline, eh, wala talaga yung sa option yung abrupt. Kailangan daw talaga ay gradual lang yan. Pero may grupo na rin na kinomisyon ng DepEd para pag-aralan yung pagbabalik ng pasukan sa Hunyo.
Okay, salamat, Bok. Mahalaga malaman ang mga kwento sa likod ng balita.
Totoo yan, Bok, dahil ang bawat balita may konteksto. Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.